Nagkadyaw ay gid.
Oh, kajaway na gid, mga kumare, mga kumpares. We were going to somewhere. <laughs> Mga kamars, mga kapars. Let's go in the mountain.
Nakabidyo na ko di. Sabi hagdanan.
Ayun oh, napakarami kami ditong, ano nga to?
Ay sila may grapes pa sila.
Maraming, ano tawag nito?
Kailangan ko rin grapes diri sa grapes.
Rosemary. Meron pa bang bunga yung grapes? Ay, meron pa!
Wala.
Oh no, mayroon pang bunga, mga grapes. Huh? Pwede ba ba? Yung malaki wala na talaga, Jen.
Ay, ay.
Ayan, pwede oh. Kaya siguro pumangit yung lasa ng grapes kasi nga kinalbo ng matanda na, Jen, oh.
Mm, tapos sa panahon.
Hindi, Jen. Di ba kasagsagan na mumulaklak yung grapes tapos kinalbo?
Grabe init no.
Kaya nga, ikaging-kaging. Let's go somewhere. Kaya lang. Ang puntahan namin, alam niyo ba mga kamars, mga kapars, yung ano lang. Jen, daming alom-alom at saka alusiman. Oo naman. Ang ano, ang napakaraming cactus. Ito lang naman ang aming sadya. Kasi niyayaan niya ako matagal na. Oh. Alom-alom. Ah, ala ko latest ba? Matagal niya na akong niyaya. E di syempre nagbakasyon tayo mga kamars. So, so ngayon, for today's video, tayo ng cactus. You know, ito ay hinog na yun. Tayo ay magbabalat at kakain ng cactus. Nakakain ito, masarap ito mga, medyo maarte tayo magbalat kasi ano siya, ah, uh, matinik. Argoy. Mga kamars, mga, uh, sana ba, hihiwain natin sa gitna, mga, yan mga kari. Medyo matinik kasi mga nyo, ang laman ng cactus. Andito tayo. Yan o. Dati, nakaraan, yung pag-vlog ko dito is hindi pa siya, hindi pa siya hinog. So ngayon, parang ito din yata ang pantalon ko noon. Ay nako, nakalimutan ko yung, ayan. Hala, mga kamars, mga kapars.
Oo, tambal ni ano, Dragon fruit na?
Sino siling?
Sa ida?
So, ang tsura ng dragon fruit.
Pagkaurihin na, hindi galiti na cactus. Ato oh, dragon fruit.
Hindi na yan. Ang dragon fruit, yung parang ganun ang sanga niya, oh.
Hmm.
Ganito din mamunga sa mga ganyan, pero hindi ito. Mayroon sa Pilipinas, paborito nga ni Saso eh. Natikman nga galing Pinas. Eh, gustong gusto. Hindi ka pa ba natatikim? Ayan, mga kabayan.
Hmm.
Mga kababayan ko, mayroon kaming itong ayaw ko sa lahat eh. Nanunusok eh.
Na, damo bunga niya, no?
Mm.
Way na harvest ng mga lalaki.
Harvestin nila to pag paano na pa alom-alom.
Ano ni kuliktes?
Ang kulitis na may tunok.
Ah,
Yan man ang kinukuha natin dito. Oh, tikman mo.
hindi pa ako.
Hindi to lason. Pagkain to. Mahal to kaya sa restaurant.
Hindi.
Ah, sa restaurant. The dragon fruit ang kulay niya. Oo. Talaga lang. Pero mas masarap ang dragon fruit. Dali. Hindi talaga to lason. Promise. I promise you.
Ikaw ka, damo liso na.
You. Mm.
Ay, hindi tang ko yun sinasir.
Hindi ka ko yun.
Mm. Ginalaga pa na, sir.
Mm. Alam mo, Maria Maria.
Mm. Mm.
Parang ganito. Pero alam mo, sa first time ko lang naman nagkain-kain dito. Hindi naman talaga ako kumakain.
Kulitis na?
Mm-mm.
Tingin, kadya lang na nanubo ah.
Bakit mo tinapon?
Ikaw mo, alom-alom mo.
Di alam-alam kag kulitis man.
Hmm.
Pares man ang ginakaon naton. Yan ka, Mars, oh.
Tingin, kadya lang na nanubo.
Late, late bloomer. <laughs> Ngayon lang siya na in love. Ngayon lang siya tumubo. Yan na mga kamars. Ang sarap-sarap. Sobra. Ay, agay. Huwag ka naman magtunok-tunok.
Aba, nagtuon di.
Ito, on ged.
Mm.
Kasi yung pag-video ko nakaraan dito, wala pa tong hinog.
Mm.
Kunti pa lang.
Pula sir.
O gani, galing gatunok ako. Ayun o. Ang sarap. Mga kamars, ang sarap eh.
<laughs>
Mabuto.
Video ko ni siya, dadamo laga tanaw.
Ayan o.
Ano sila apon?
Hinog na yan, Jen.
Hmm.
Kamars, ang sarap pala nito. Mayroon nito kasi kulay dilaw.
Hindi ko nabidyohan ni dati.
Ayan na mga kamars. Ay, ka, ay. Mga kamars, ayan na. Yan. Hmm.
Pag hinog na pala siya, masarap. Aray ko. Dami akong tunok.
Ayan. Sarap ng apple na maliliit. Ayan, talaga siyang bunga, oh.
Sobrang daming bunga.
Ayan.
You know, hinog na hinog na. Ito, hinog na hinog na rin po. Mga mga kamars, mga kapars, no? <laughs> Ito, hinog na rin to. <laughs>
Ay, ito hinog na rin. Buti pa siya, may one hundred U S dollar sa likod.
Ay, meron ba? <laughs> Nagbayad sa utang. Mm. Mm. Tapos na ako mga
Magsalita.
mga kamars, mga kapars, tapos na ako magkain ng cactus. <laughs> Pero yung daliri ko, agoy.
Apple na naman yung kakainin niya. Ayan na, oh.
Ayun, oh, daming tinik. Daming tinik, oh. Mm. Alam mo, pag naano nito, Jen, nag, nagkakalugo ako.
Mm.
Parang nagkakalugo.
Mm.
Dami, oh. Tingnan mo, dami, oh.
Sige.
Kita mo? Ayun, oh, sa daliri ko, yan, oh.
Mm.
Nakikita ba?
Mm.
Yung parang nagtitinik-tinik.
Tunok ng cactus. Mm.
Hala.
Kaya takot ako maghawak dyan, eh.
Ganito pala ka, delikado mga ka, kamars, mga kapars yung cactus.
Daming bunga ng apple. Ayan.
Ay, maghugas-hugas.
Ayun sa loob, oh. Ayan. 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 Ayan.
Ha? Tikman natin.
Ayan.
Ayun, ka-shiny, oh, ka-shiny, oh. Mm, ka-shiny na.
Mm.
Mm. <laughs>
<laughs> Nagnganga. <laughs> Ayan.
Ah, ikaw ba? Ang kabe? Ang sarap!
Oh!
<laughs>
<laughs>
Ang sarap, grabe! Na! Upo ka dyan, dyan. Hindi ibig sabihin ang sarap ng lasa ng uh, mansanas. Mm. Jen. Hmm. Dito. Sarap! Grabe guys, ang sarap.
Kain po.
Yan, kain tayo.
Ito lang yung buhay namin dito. Kain ng kain.
Pag may pagkain, kakain. Pag walang pagkain, nga nga. <laughs> Hmm. Saan bang kamera?
Tama ba?
Lagay mo nga itong kamay mo dyan. Ito, ito, to. Ah, dito pala. Ditong camera. Kayan, ganyan. Yan. Mhm. Purya tumba. Ayun. Hello mga kamars! <laughs>
<laughs>
Ang sarap. Ayoko na ng cactus kasi dami kong tinik. Janiin ko to. Mabubusog naman kami nito ni Gina. Ha ha.
Di ba palad to sa atin, sir?
Hmm?
Tawag palad.
Ayan na.
Palad, oo.
Ano ko lang.
Doon may isang cactus po doon na ibang kulay.
Hello?
Violet.
Ah.
Hindi singa mo nga klase.
Hmm. Itong gusto ni Saso, dapat nagdala tayo ano? Silupin.
Kaya nga.
Mga kamars, ang sexy magkain, no? Ako, may tapos na, ah. Nag-ura ba dyan, no?
Ano. Why na bising grapes ito, oh.
Mm.
Dati mga ganito, August, September, di ba?
Mm-mm.
September, may, da, may, may grapes pa dati.
Mm. August.
Hmm.
Ngayong araw ay September two.
Uh,
Punta kami doon, daan kami sa Red Apple. Malamang luto na yun. Hinog na yun, no?
lata na. Wala na.
Kag ko ka mo? Saan, oh?
Mm, baka ng bunga.
Saan, oh?
Hmm, ano siya na daw?
Ah.
Sira.
Mga kamars, oh, aray ko, tinik ko talaga. Mm. From the tree. Agoy, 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 agoy. Jin, may tsani ka doon? Ha?
Why? Why ka man nagguantes?
Ah, hindi. Akala ko kasi hindi ko naman siya nahawakan. Oh, kuha sa'yo na. Ako'y kuha dito mga kamars. Ayun, oh. Mm. <laughs>
<laughs>
Oh, di ba?
Butangan mo dayon na kasnata. Ang saya, saya.
Wala. Tingnan nyo mga kamars, oh.
<laughs>
Mm. Mm. Ang sarap.
Himbis nga mamlansa.
At tulog.
Makatulog.
Ang dami pa talagang tinik ko din.
Da, pakapap ba?
Hmm?
Diin.
Hmm?
Ang gagmay gid kayo.
Mm-mm. Pino.
Hmm.
Parang gilok.
Mm. Katul na na sa sel.
Ha?
Katul.
Ang tunog? Hindi man.
Kung ma, kung nanghugasan mo siya, makatol na na sa tubig niya.
Hindi ko alam. Pero alam ko nagagwantis eh, no?
Oo. Dati lagi harvest man sa mga lalaki.
Baka hindi pa nila harvestin. Susunod pa.
Basi na mapula-pula gid siya, no?
Mm-mm. Ang sarap ba yung ano? Kumakain ka tapos yung feeling mo ba
Na,
nagngangata ka talaga ng malaki? Mag-usang, no?
oo. Ginapalitan ni Arlene ni dati kay sulod sa ref. Gamot na ito sa ano, sa cancer.
Mm.
Da, pamunga pa sa silo.
Gani. O di ba mga kama? O, lapit-lapit para magtunog.
<laughs>
Mm. Tapos, mm. Tapos andyan ang mga bunga. O, di ba? Mm. Mm. Buti pa kayo, minumukbang yung masasarap na ulam. Ito na lang sa amin. Sa amin is, ano to, prutas na lang.
Siguro kung nagnami ang bunga sang prutas, sa tamdam kay ano ba?
Pag nag-upload kasi ako ng about dito sa mga prutas, ang ta- ma, okay-okay yung ano, nanonood.
Ito. Mm.
Bye mga kamars! Kakain muna kami ng marami.
Bye-bye. Thank you for watching.
For watching! Bye-bye, kamars!